The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time, the New Filipino Time, mga kabrigada, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, driver ng bus nasangkot sa malagim na aksidente sa SCTEX, no show sa pagdinig ng LTFRB. Driver, inamin na umiinom ng gamot kaya tumangging magpa-drug test. Dalawang pulis na kasama ni Congressman Pulong Duterte sa viral video ng umano'y pananakit sa Davao, pinasisibak na ni PNP Chief Marbil. Commander ng mga ito, damay rin. Hiling ng kampo ni dating Pangulong Duterte na pag-excuse sa dalawang judge, binasura ng International Criminal Court. 139 items of evidence naman versus Duterte, iprinisinta ng ICC. Umano'y ulat ng paghahakot ng buhangin na itinatambak sa reclamation sa West Philippine Sea, pinaiimbestigahan na ni Pangulong Marcos. Utang ng Pilipinas, lumobo pa sa 16.68 trillion pesos nitong Marso. At misa para sa gaganaping pagpili ng bagong Santo Papa, idinaos na.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, May 7, 2025, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, yung driver po ng bus na sangkot sa malagim na aksidente sa SCTEX, no show yan sa pagdinig ng LTFRB. Ang driver inamin na umiinom ng gamot kaya tumangging magpa-drug test. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa isinagawang pagdinig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board hinggil sa malagim na aksidente sa SCTEX na kumitil sa buhay ng 10 individual, hindi nakadalo ang driver ng bus ng Pangasinan Solid North na sangkot sa insidente. Ayon kay Attorney Alex Versosa, abogado ng kumpanya, kasalukuyang nakakulong ang nasabing driver sa Tarlac at naghihintay pa ng ilang legal na proseso bago makapaglagak ng piyansa. Ipinaliwanag naman ng abogado na kaya tumangging sumailalim sa drug test ang driver ay dahil sa pag-inom ng maintenance medicine na maaaring magdulot umano ng pagkaantok. Ayon sa abogado, hindi umano nasabi ng driver sa pamunuan ng Solid North ang tungkol sa gamot dahil paminsan-minsan lamang umano niya itong iniinom. Mariin namang itinanggi ng abogado na nagtatago ang konduktor ng bus. Aniya, nahihirapan lamang itong makalakad bunsod ng tinamong pinsala sa paa. Patuloy naman umano ang pagbibigay ng Solid North ng pinansyal na tulong sa mga biktima at kanilang pamilya. Tiniyak din ng abogado na nakahanda ang Solid North na isurrender ang mahigit 100 plaka ng kanilang mga bus bilang bahagi ng pagtalima sa utos ng LTFRB. Inaasahang haharap ang bus driver at konduktor sa susunod na pagdinig sa May 21. Hiniling din ng LTFRB na dumulo sa pagdinig ang mekaniko upang malaman ang roadworthiness ng mga sasakyan ng Solid North. Kabilang din sa ipapatawag ang opisyal ng kumpanya upang maipaliwanag ang kanilang mga health protocols. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pakakasuhan hanggang mapatalsik sa serbisyo ang dalawang pulis na nakita sa viral video ng umano'y pananakit ni Congressman Pulong Duterte sa loob ng isang bar sa Davao City. Hindi lang sila ang sasampulan, pati ang kanilang mga komander gusto ring sibakin ng PNP Chief. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pakakasuhan hanggang mapatalsik sa serbisyo ang dalawang pulis na nakitang kasama sa viral video na umano'y pananakit ni Congressman Pulong Duterte sa loob ng isang bar sa Davao City. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, apat na uniform personnel ang kasama nang mangyari ang insidente. Kabilang na doon ang dalawang pulis at dalawang miyembro ng militar. Ang mga nasabing pulis ay hindi otorisado at nagsasagawa ng moonlighting dahil umaakto umanong bodyguard sa kongresista. Ang mga ito ay may ranggong Police Executive Master Sergeant at Police Staff Sergeant.
Isinuko na ng mga pulis ang kanilang service firearms at identification cards, ngunit kalaunay napaulat na nag-awol.
Meron po kaming nakita sa video na apat po, dalawang pulis at dalawang armed forces. Dun sa dalawang pulis, they are not authorized. They're moonlighting. Sinurrender po nila yung firearms sila kasi pati ID sila, but they went on AWOL.
Kasama rin sa mga gustong ma-discharge ng PNP chief ang commander ng dalawang pulis. Posible kasing dinaya nito ang accounting ng kanyang mga tauhan. Anya, hindi kukonsintihin ng PNP ang mga ganitong uri ng paglabag. Una nito, iniimbestigahan ng dalawang pulis dahil sa di umano'y hindi pag-awat sa mambabatas habang sinasaktan di umano ang isang lalaki sa loob ng bar sa syudad.
Maliban kayo sa mga madidischarge po yung dalawang pulis namin for moonlighting, kasama po yung commanders sila. For allowing them, for not accounting. Nasubukan na po namin sa SAF yan last time, yung may dalawa nag-moonlighting. Dalawa po ng moonlighting and na-discharge 11. Why? Kasi yung iba dinadaya nila yung reports. Ina-account po namin, kasi every day, just to make ano, every day we submit reports, we account our personnel. Hindi po mangyayari moonlighting kung hindi po dadayain ang report nila. So yung dalawa na yon na nag-moonlighting sa Davao, expect po yung mga commanders sila will be discharged. The same way that happened to SAF, we will file dishonesty. Once we file dishonesty, that's perpetual disqualification from any government post.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dinismiss naman ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber ang hirit ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-excuse ang dalawang mga judges para sa pagdinig sa kanyang kasong Crimes Against Humanity, partikular po sa hearing sa jurisdiction issue. Maalalang umapila ang depensa na mag-excuse o wag sumali sa pagdinig sina Judges Reine Adelaide Sophie Alapini Gansou at Maria del Socorro Flores Lira dahil naman sa perceived bias. Samantala, naisumite na ng prosekusyon sa kaso ni Duterte ang 139 items of evidence laban sa kanya. Nakalabel ang mga ito na contextual elements, modes of liability, mga pagpatay sa ilalim ng pamumuno ni Duterte bilang alkalde at mga pagpatay naman sa ilalim ng murder barangay clearance operations noong siya naman ay naging presidente.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, planong pagsasampa ng kasong treason at espionage laban sa isang PR firm, suportado ng isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez na dapat nang masampulan at makasuhan ang local PR firm dahil umano sa paninira sa Pilipinas at pagpapagamit sa taktika ng China. Sinuportahan ni Rodriguez ang plano ni Senador Francis Tolentino na sampahan ng treason at espionage ang Infinitus Marketing Solutions. Sinabi ng kongresista na malinaw na nilabag ng PR firm ang mga probisyon ng Revised Penal Code at National Security Act. Bago ito ay nanawagan na rin si Rodriguez sa Department of Justice at National Bureau of Investigation na imbestigahan at kasuhan ang Infinitus. Sa pagdinig ng komite ni Tolentino, iginiit itong kasama sa rekomendasyon ng isusumiteng committee report ang pagsasampa ng kaso laban sa mga opisyal at direktor ng Infinitus. Natukoy umano na nagpapagamit ang PR firm bilang troll farms ng China. Partikular na rito ang sinasabing keyboard warriors ng China na nagpapakalat ng disinformation sa iba't ibang social media platforms laban sa Pilipinas sa issue ng West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, oras sa buong Pilipinas, alas 6:11 na ng gabi.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta, number 38 sa balota.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ang umano'y ulat ng paghahakot ng buhangin na itatambak naman sa reclamation sa West Philippine Sea, pinaiimbestigahan na ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang malalimang investigasyon kaugnay sa napaulat na paghahakot ng buhangin mula sa mga baybaying dagat ng bansa at ang umano'y paggamit nito sa mga reclamation activities sa West Philippine Sea. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na agad tumugon ang Pangulo matapos makarating sa kanya ang ulat tungkol sa nasabing aktibidad. Ayon kay Castro, posibleng masangkot sa investigasyon ang ilang lokal na pamahalaan na maaaring sangkot sa illegal na paghahakot ng buhangin, kabilang na ang operasyon ng illegal quarrying at black sand mining. Dagdag pa niya, kung mapapatunayang may kapabayaan ang mga LGU sa naturang gawain, dapat lamang ipatupad ang batas. Tiniyak rin ni Castro na kapag naisumite na sa palasyo ang resulta ng investigasyon, hindi magdadalawang isip si Pangulong Marcos na maglabas ng kaukulang kautusan upang matugunan ang naturang issue.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nadagdagan pa ang utang ng Pilipinas sa buwan ng Marso. Batay sa datos na inilabas ng Bureau of the Treasury, umakyat na sa 16.68 trillion pesos ang utang ng bansa. 0.31% na mas mataas ito kumpara sa 16.63 trillion pesos noong Pebrero. Sa harap ng naitatalang paglobo, sinabi ng Treasury na ang sovereign debt stock ay nananatiling manageable.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos namang isarado at ikandado ang mga health centers sa Embo Barangays ng Taguig City nitong nakaraang taon, muli itong binuksan sa publiko ngayong araw. Reaksyon ng mga residente ng Embo Barangays, alamin sa report ni Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling binuksan ngayong araw sa publiko ang mga health center sa Embo Barangays na kinandado at isinara noong nakaraang taon matapos mag-expire ang kanilang license to operate. Bilang pagbabalik, sinimulan agad ngayong araw ang pagbabakuna dito nga sa mga bata na siyang ginawa naman ngayong umaga at ikalaunay sa senior citizen naman sa hapon. Kabilang naman si Nanay Leslie sa mga magulang na sinamantala agad ang araw na ito para ipabakuna ang kanyang anak.
Kailan niyo nalaman na nagbukas na to ulit?
Kahapon na ano ko, nabasa ko na sa page ng I Love Taguig. Tapos kanina, nag-ano si Mayor. Pero hindi pa ako sure eh. Doon pa ako dumiretso sa Maya. Tapos nag-tricycle kami. Hindi pa ako nakakababa. May nagsabi na ng tao doon na diretso na nga lang daw dito.
Hindi rin maitago ng ilang residente ng Embo ang kanilang saya nang mabalitaan at makita nila mismo ang muling pagbubukas ng health center sa kanilang lugar.
Masaya po.
Bakit, ma'am?
Kasi malapit na yung mga ano, yung gaya ng mga magulang na may mga batang maliliit. Masaya sila pag ano, nagpapa-injection. Diyan yung magpapa-check up pag may ano, lagnat o kaya yung magpapa-BP. Okay naman.
Pero maliban sa mga ito, masaya rin si Ate Maria Elena de la Peña sa muling pagbubukas ng health center sa Barangay Rizal dahil mula nga sa matumal na bentahan ay lumukas ngayong araw ang kanyang benta.
Masaya na po kasi mabibenta na po yung paninda ko. Saka marami na yung mga bata na mga senior citizen na lumalapit dito. Kasi yung mga senior citizen, malayong pinupuntahan nila, nahirapan daw sila magpunta sa malayong ospital.
Dati, ma'am, mga ganitong oras, nakakailang benta pa lang kayo?
Nababa po, nasa isang ano lang po, nasa 800 lang po.
Eh ngayon, Nay?
Nasa ano na po, nasa 1,000 na rin po, awa ng Diyos.
Kamakailan sinabi ng Makati LGU na maghahain sila ng patong-patong na kaso laban sa Taguig Kasunod ng inilabas na temporary restraining order. Maaalala noong 2021 ay naglabas nga ng desisyon ng Korte Suprema na nagsasabi na itong mismong mga Embo Barangays, kabilang na nga itong tinatayuan natin na Barangay Rizal, ay parte na raw ng Taguig City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinangunahan ng Department of Information and Communications Technology ang pagpapatupad ng programang Digital Bayanihan sa Camarines Sur. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na sa ilalim ng DICT program na CLICK o Courses in Literacy in Internet and Computer Knowledge namahagi ang ahensya ng mga laptop sa iba't ibang community colleges sa lalawigan. Ayon sa DICT, inaasahang makatutulong ang mga laptop sa mga estudyante, guro, non-teaching staff at maging mga lokal na manggagawa para mapalawak ang kanilang kaalaman sa digital technology, mapaunlad ang kanilang kakayahan at makahanap ng mas maraming oportunidad sa larangan ng edukasyon at trabaho.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ilang araw po bago ang halalan, tuluyan ng sinementohan ni Senador Christopher Bong Go ang posisyon nito sa huling survey ng Octa Research para sa pagkasenador. Nakuha nito ang 56.8% at nanatili naman sa top spot. Sumunod naman dito si Congressman Erwin Tulfo na mayroong 52.7%, dating Senate President Tito Sotto sa 42.3% at Senador Bato de la Rosa na mayroong 40.8%. Isinagawa po ang Octa Research Survey mula April 20 hanggang 24.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dinagsa naman ng napakaraming taga-suporta si Senatoriable Rodante Marcoleta sa meeting de avance sa Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan. Nagsidalo rito maging ang mga supporters ng iba pa niyang kaalyado. Kasama niya rin sina Honeylet Avanceña, Kitty Duterte at Senador Robin Hood Padilla. Ayon kay Marcoleta, lubos niyang nauunawaan ang nararamdaman ng mga Pilipinong naaapi, naghihirap at napagkaitan ng mga pangunahing pangangailangan.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isinailalim naman kanina sa mahigpit po na lockdown ng Vatican simula alas 3 ng hapon oras sa Roma bilang paghahanda yan sa conclave para sa pagpili ng bagong Santo Papa. Kasunod ito ng nagpapatuloy naman na misa bago ang Papal Conclave sa Sistine Chapel. Magtitipon-tipon naman ang nasa 135 cardinals mula sa iba't ibang bahagi ng mundo para sa conclave. Kinakailangan po ang two-thirds ng boto para mapagkasunduan ang susunod na Santo Papa. Matapos ang botohan, susunugin ang kanilang mga balota.
Kung nagkasundo na at nakuha na po ang kinakailangang boto, magiging puti ang usok ng chimenea, hudyat ng bagong leader ng Simbahang Katolika. Mababatid po na kabilang sa mga kardinal na naroon ngayon ay sina CBCP President Cardinal Pablo Virgilio David, Cardinal Luis Antonio Tagle at Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.